Hindi na natin ito palalampasin. Tayo sasakay na. Ito talaga yung pinakamasarap sa ating buhay. Yung mga ganitong ginagawa natin, simple, simple lang na matakbo Buraway.
Tuluyan ko na nga siyang pinatakbo ng pinatakbo ng pinatakbo ng marahan na marahan lang naman na may konting kabilisan. Yun nga lang, hinabol tayo ng alagang kahayupan, muntik pa tayo makagat. Di ko nga mawari kung si Mr. Peps yung hinahabol o kaya yung kabayo.
Base dun sa experience ko, itong kabayo na yun napakabait naman. Magandang patakbuhin. At kusang may preno. Shout out sa'yo. Ako ba na?
Nandito na rin yung aking kasamahan, sila'y sumasakay na.
Ayun, lumarga na sila.
Yung dalawa.
Ako na pala una.
Si Bonski. Sumakay na. Yun.
Tuloy-tuloy na nga sila sa kanilang paglalakbay sa baybayin, sila nangangabayo nga pala.
Na nga sila.
Hanggang sa naubos na nga yung kanilang oras, tayo'y magbabayad na nga pala.
Tapos na nga silang magkabayo at si Mr. Peps nakapagkabayo na rin. Ito ba yung magkano halaga yung ating babayaran? Lahat. 600. Doon sa rides natin na yon, siguro bibigyan na natin ito ng konting tip pa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. 650 lang. Siguro tip lang yung 50. Barat talaga si Mr. Peps. <laughs> Ah, ito na, tanggapin mo na.
Sayang, kinulang 50, tag 50 sana kayo.
Anong pangalan nitong kabayo pala?
Si Julius.
Si Darius. Yung hinete, anong pangalan?
JR ho.
Si JR. Ito naman yung kabayo na to, sino to?
Lucky po.
Ha?
Lucky.
Ah, si Lucky. Ito si Lucky. Ano ba to? Babae, lalaki?
Babae.
Ah, naging Lucky siya. At yung hinete nga, sino?
Wilson na.
Si Wilson. Salamat, Wilson.
Salamat.
Ha? Ingat.